Matagumpay na naisagawa ng Department of Environment and Natural Resources o DENR Region 5 ang ika-22 prestihiyosong Saringaya Awards sa The Marison Pavilion, Legazpi City. Ito ang nangyari nitong Lunes, Hunyo 24, 2024 sa nasabing lugar na kung saan binigyan ng parangal ang iba't ibang mga individual, grupo at lokal na gobyerno na may malaking ambag sa pagpapaganda ng kapaligiran. Ang mga nanalo sa nasabing award ay sina Clark Bungkaras sa individual category, Catanduanes State University naman sa academe category, Socio-Pastoral Action Center Foundation of Daet Incorporated naman sa People's Organization o NGO, Energy Development Corporation naman sa industry category, at Sorsogon City LGU naman sa Local Government Unit category. Ayon kay DENR Region 5 Regional Director Francisco Milla Jr., ito ay napili base sa masusing pagsusuri at validation.
Meron po kaming create na committee sa DENR, and as early as, kasi nga sabi ko nga, related din ito sa celebration ng Philippine Environment Month, kung saan ito pong Saringaya Awards ay ginagawa natin tuwing culmination program ng, ang dami namin ginagawang activities, pero ito ang pinakahuli. Sabi ko nga, ano, yeah, culmination. Ang ano nito is pinipili natin ang, actually kami lang ang halos gumagawa nito sa buong Pilipinas. 22nd years na ito namin ginagawa para i-recognize yung mga tumutulong sa aming mandato. Kasi sabi ko nga kanina, kung kami lang sa DENR ang magsasagawa ng aming mandate, hindi namin kaya. Kailangan namin ang support ng lahat, ano, lahat ng sektor, ano. And meron tayong, ano nga, pinipili na mga individual, institution, and then mga grupo, civic organizations para sa Saringaya Awards, para i-recognize ang kanilang tulong, ano, pag-i-implement ng mga environmental projects na wala ngang gastos sa part ng DENR.
Nagpapasalamat naman si Mayor Esther Hamor at Environmental Officer Ronaldo Gerona ng Sorsogon City LGU dahil nabigyan ng rekognisyon ang kanilang pagsusumikap na mapaganda at mapangalagaan ang kapaligiran sa Sorsogon.
First time namin sumali, nakakuha pa kami ng 98%. Talagang bigay ni Lord yan sa amin.
Ano kaya yung something unique in Sorsogon that you got that award?
Siguro masipag naman kami lahat ng mga ginagawa namin eh. Nakinig naman yun, dami namin panalo, di ba? Ilang awards namin last year, 23, panalo kami. Pero ito kasi magaling ang aking
Lahat po kasi ng sectors, ma'am, kumikilos. Hindi lang yung city government, yung academe tumutulong sa amin, partner din namin yung mga private sector, kasi hindi namin kaya yung ibang mga programs na cost intensive. So tinatap namin yung mga private sector partners namin. Tapos mga people's organization, nabibigyan din namin ng mga livelihood. So ano, multi-sectoral talaga yung itong pag-launch namin ng lahat ng mga program sa environment. Kasama talaga lahat ng sektor ng community.
Nagpapasalamat rin si Clark Bungkaras ng Masbate City dahil siya ang napili sa individual category.
Dati kasi akong mountain. Kaya gala, 'di ba, pag mga mountaineers kahit saan nakakapunta. Tapos nung bata pa talaga ako, yung pinaglalaroan ko na yung ano, yung mangrove, yung mga ano, nagtatanim-tanim na ako nung habang maliit pa ako kasi nasa ano lang kami, nasa shoreline lang ng ano. Kaya nung lumaki ako, may naging mga kaibigan ako na mga taga DENR. Yun, sumasama ako sa mga activity nila. Tapos hanggang sa may nagkaroon ako ng mga kaibigan galing sa Maynila. Tapos tumulong din sila sa akin. Pinagawa ko nila ng proyekto na nagpagawa sila ng study sa akin kung ano yung magagawa na ano sa climate change, maambag ba? Yun. Inaano nila.
Sa ngayon, sir, ilang fisher folks na yung nagbe-benefits dito sa project niyo?
Marami kasi yung unang project ko, yung bangka, 152 units yun. Lahat naman sila naka-benefit sila ng ano, naka-benepisyo sila ng ano, ng project ko.
Ngayon po mga kababayan, ngayon po ay sabi ko nga Philippine Environment Month, last week na ng Philippine Environment Month. Ang dami pong activities ang ginawa ng DENR, hindi lang dito sa Bicol Region kundi national. Kasi dineclare po ito ng ating presidente. Nagsimula ito nung panahon pa ni dating Presidente Cory Aquino and nagpatuloy dati ano lang, ngayon the whole month na. And yeah, kasabay din kasi ng iba't ibang program o activities ang Ang ginagawa po tuwing Environment Month, and nakikita naman namin ang participation ng lahat. Ano po, natutuwa kami kasi sabi ko nga, local government units, civic organizations, and of course, mga government institutions ay nakikiisa sa amin pagse-celebrate ng Environment Month. In fact, bukas ay Philippine Arbor Day na naman. Lahat ay meron naman nationwide tree planting. And dito sa atin sa Albay ay sa region, sa Albay meron tayong tree planting sa San Francisco bukas. Anong iba't marami pong magpa-participate. And sabi ko nga, ginagawa natin ito para lalo nating ano, i-increase ang awareness ng ating mga kababayan, ng lahat sa kung paano natin mapoprotektahan, mako-conserve ang ating ano, environment and natural resources.